Ha, lamia kayo jogging mga kabanat. Oy, good afternoon mga kabanat, no? Ah, good afternoon dai sa inyong tanan diha. Ah, welcome back to our channel and uh, to our page Banat Jack T V. Naa na sad ko diri mga kabanat sa inyong atubangan og uh, nag-vlog na sad ko, no, para nga uh, duna tay ma-share nga mga uh, ginagmay, no, nga mga kahibalo ngadto sa atoang uh, isig ka kabanat. So ay ra nag himo ang labad sa ulo mga kabanat ng ako ang background kay naa gyud ko tumoy sa bukid karon kay nagpasingot ko, no. Grabe kay nako kasingot karon mga kabanat kay nagjogging ko og uh, uh, human sa akong jogging, so naa ko diri nag-vlog ko sa inyong atubangan. So uh, kung nagtan-aw ka na akong video karon, ang ato ang hisgutan karon mga kabanat is all about uh, kini bang uh, mga kabataan mga kabanat nga ginapadalhan og uh, cellphone sa ato ang mga ginikanan, no. Uh, actually ako ang manggong gusto nga makatabang pud ta sa ato ang mga ginikanan nga ma-remind pud sila kay basin og wala pud sila na remind mga kabanat. At the same time, kung ikaw pud karon usa ka kabata, no, nga nagtan-aw pud sa akong vlog, ma-remind pud tika, no, og uh, makadumdum ka sa angay nimong buhaton, especially kung naa mo sa mga public areas. So uh, ngano mang nakahuna-huna ko ani mga kabanat, no, tungod kay dili lang sa ingon nga seryoso kay ta ani, kundi para lang pod, no, sa pagprotektar og uh, paghatag og pahinumdom sa tanan nga mga katawhan, sa mga dagko, mga mga ginikanan og sa mga tigu, sa mga kabataan, no. Uh, doon naman ko'y mga nakita nato, naobserbahan nato mga kabanat, no, especially kung uh, every time nga ga-duty ta, no, diha sa sentrong bahin sa atoang dakbayan, nga daghan kay mga bata nga gadala og cellphone, no, gadala og cellphone. Unya uh, pinaka worst pa gyud mga kabanat kay mga mahalon pa gyud kay nga mga cellphone ang ilang ginadala, no. Unya uh, sometimes makita nato naa sila sa mga sakyanan nga pampubliko, sa mga motorila, sa mga tricycad, sa mga motorsikad, sa mga sidecar, unsa pa na diha, mga habal-habal, og uh, ingon mo sa diha sa mga jeep di pasayroan. So kana man gud nga mga sakyanan akong nanganlan mga kabanat, mga kumbaga vulnerable na sila ba, no, kay tungod kay open ang ilahang uh, open na sila. So kung mayon kag binisaya sa crosswind, kuros-kuros ang hangin ana mga kabanat. So since nga kuros-kuros man ang hangin ana mga kabanat, meaning open gyud na siya, wala siya tabon, no, kana nga klase sa mga sakyanan nga akong gipanganlan. So kasagaran sa atong mga kabataan mga kabanat, magsakay og jeep, uh, maghawid og cellphone, mura lag walay nahitabo, no. Unya kung sarila manggaling, wala mura lag walay nahitabo. Ang Point nako is mura sila og nangimbitar nga isnatson ang ilahang cellphone. So kinsa man ning sala, mga kabanat, no? Kung mangutana ta, ah, kinsa man ning sala, no? Kung pananglitan ingon ani nga panghitabo, ah, moabot ang time lugar nga maisnatsan ang atong mga kabataan, kinsa man ning sala? Sala ba sa atong mga kabataan o sala ba natong mga ginikanan? Ah, remember mga kabanat, ikaw karon nga ginikanan naglantaw ani akong video, imoy gyud nang gipaningkamutan, sir, ma'am, no? No, dili gyud ko motuo nga wala nimo na gipaningkamutan nga ah, palitan nimo og cellphone ang imong anak aron lang gyud nga na malipay siya, ma siya magamit sa eskwelahan. Pero ang pangutana nako, sa pagpalit ba nimo anang cellphone o sa paghatag na nimo anang cellphone ngadto sa imong anak, imo ba siyang gihatagan og instructions? Gihatagan ba nimo siya pahimangno or gihatagan ba nimo siya edukasyon, no, nga masafety siya ah, gamit ang maong mga cellphone? Gawas lugar sa mingon tag anti-cybercrime, mga online bullying, no, unsa pa na diha nga mga other matters nga ato ang ginatakol sa matag karon ug unya. Ang akong point ani, mga kaigsuonan, mga kabanat, is gihatagan ba ninyo og edukasyon ang inyuhang mga anak ah, sa paggamit sa ilang cellphone, especially in public places, no? Ah, gitudloan ba ninyo sila nga posible naay mga snatcher diha? Gitudloan ba ninyo nga posible naay mga hold-upper diha? Og labaw sa tanan, gitudloan ba ninyo sila nga kung magsakay sila og jeep, pwede nga snatchon ang ilahang cellphone while naa sila sulod sa jeep? No, kanang mga nag-angkas sa jeep, then diretso ra din kuhaon ng cellphone, or kung panahon nga naa sila sa rila, since ang rila ubos kaayo, kuoton ra na ang ilahang cellphone while pag minor. So then while gabaklay pod sila sa mga kadalanan, mga sir and ma'am, no, ang uban ga-headset, ang uban pod ah, gabaklay lang, mura lag walay nahitabo. Inyo ba silang gitudloan ana? Gi-remind ba ninyo sila nga posible silang maligsan, posible silang ah, ah, mga banggaan, no, or mahulugan ug unsa bay mga butang nga makadaot sa ilaha while naka-headset sila nga di sila makadungog sa ilang palibot? Ikatulo, ah, inyo ba silang gi-remind nga posible nga while gabaklay sila sa dalan, pwede sila isnatsan, no, pwede sila labnihan, pwede sila kuutan, og ah, pinaka worst sa tanan is pwede sila tulison, pwede sila hold upon. Ang pinakahadlok, mga kaigsunan, mga kabanat, kung tulison ang atong mga kabataan, kung hold upon ang atong mga kabataan, basin unya og maabot sa point nga ibaylo nila ang ilang kinabuhi sa ilang cellphone. Kamo na bahala hunahuna sa akong gisulti karon. That's all for today's video. Daghan kayong salamat. Stay safe and good health. Bye-bye. Ha, jogging ta padayon, no? Singot na kaayo ko, oh. Grabe ka singot.